Sa totoo lang, naunahan ang executive dito. If naglabas sila ng reorganization at nagreklamo si V P Sara, sasabihin nila, hmm, di ka lang nasali. But she actually brought it up. Naunahan niya silang lahat. She said, why isn't the National Security Council meeting? Or if they have been meeting, bakit wala ang Vice President? So ano na po ang ginagawa ninyo with regard to national security? So ang response ngayon ng executive ay gumawa, nag-reorganize ng N S C, in-exclude yung Vice President. Why? Because she asked. And even indicated dyan sa Executive Order number eighty-one, nakalagay doon na para daw maprotektahan at ma-uphold ang soberanya at ang seguridad ng bansa. Na parang hindi ba nakakaano, it was a pointed allusion to the Vice President and the former presidents. Kumbaga, kaya namin tinatanggal itong mga to dahil hindi nila i-uphold ang national interest at saka ang soberanya ng bansa.
Mm-hmm.
So, in this case, it's it's tama si ano, si Attorney Panelo, this is dirty politics at work here. Naunahan sila ng Vice President and this is, kumbaga, petty yung kanilang response. Ah, tatanong ka ha, sige, tanggalin ka namin.
Mm-hmm. Mukhang naalala niyo po yon na I think sa ano no, sa pahayag ni Vice President Inday Sara, yung kasagsagan sa ano kay uh, Attorney Zuleika na merong meeting yung National Security Council na hindi siya sinama. So ibig sabihin, meron si Vice President Inday Sara intel na tatanggalin ho talaga siya sa National Security Council. Kasi nauna pang nalaman pala ni Inday Sara ito. Naalala niyo ho? So ibig sabihin, alam ni Inday Sara ang galaw ng Marcos admin at merong nagbabato sa kanya. Na day, tatanggalin ka talaga day ng ano uh, sa National Security Council. Oh, yung nasa ospital si Attorney Zuleika at tinanong niya bakit bakit ah, hindi ako sinama sa meeting. So ito ngayon parang formality na lang yung ginawa na Ngagba na tanggalin si Vice President Inday Sara kasi nabisto na ho sila eh. Na Inday, naunahan na ho sila, di ba? Nag-voice out si Inday Sara doon sa isang press con na sinabi ni Inday Sara eh. Nag-meeting sila eh sa National Security Council. Bakit hindi ako nila sinama? Eh, miyembro ako ng National Security Council. Oh. Sabi ni Gracia Maya, yes, noong nasa veteran siya, humihingi siya ng minutes of meeting at attendance ng meeting at kung ano yung pinag-uusapan. So, ibig sabihin, tangina, marami palang galamay si Vice President Inday Sara sa, sa kusina ni Kukak, Palaka at Ngagba. Dirty politics.
Tanginan, rumi pala nila, no? Kala ko ba yung pangalan nila, eh, hindi marumi. Sobrang dumi pala. Hmm. Duming dumi. Marumi pa sa putek. No choice sila eh. Kasi uh, pag tiningnan mo ho, iniisip nila parang si Inday Sara ang sa tingin nila banta sa buhay nila. Kaso nga lang ho, pa- paano, paano magiging uh, banta si Vice President Inday Sara? Eh, hindi naman uh, pagbabanta yung ginawa ho nila. Ano yan eh, parang kung, parang conditional yung nangyayari doon. Wala, obsessed talaga ho, no? Sobrang dumi lang maglaro kasi ang point naman nila dyan, ang tingin nila sa kay Inday Sara kalaban. Ang, ma- ang masaklap nga ho dyan, ang mga Filipino ngayon nadadamay. Nadadamay sa pamimersonal ng gobyernong N W M. Kumbaga, ano na eh, wala na silang pakialam sa mga Filipino. Basta galit kami kay Inday Sara, galit kami sa mga Duterte, ito ang gagawin ho namin. Dirty politics.